Mall. Hindi sa'yo naman magbubukas ito.
Ganda doon.
Si Bayaw na.
Oo, taas.
Ayun.
Mayroon man yung ano.
Mahirap na baka sarado. Ah, bukas.
Ang lalakas ng kabato eh.
Ayan. Ito na po kami sa ma buntok, bundok ni Maria, Ina ni Jesus. Yan ang bagong ano niya ngayon. Batulao, Batangas, mga people. Bundok ni Maria. Hindi na ano, Mount Salvation. Kundi ano na siya.
Bundok ni Maria? Oo, oh, okay yan.
Bundok ni Maria.
Basta, andyan naman si Maria eh.
Jesus. Nasa po tayo sa paraiso na maganda.
Grabe ang ano dito.
Ito po yung lugar na may himala.
Ganda ng view.
Ito po ang bundok. Oh, maganda ba? Para, tingnan mo yung mga mga bahay nasa kabundukan pa rin, no? Sa gitna pa rin. Ah, ang laki nila. Yan sila.
Ay.
Wala, wala. Yan ang ano. Ganda ng kabundukan, mga babes. O, dyan naman ang punta. Oh. Dito na ulit tayo sa bundok ni Maria, Ina ni Jesus. Ito na po yung bago. Happy New Year! Nag-tent-tent kayo <laughs> doon. Baba muna kami ha. Ay, may kandila ka? May binibenta ka kandila? Ko. Lamig. Baba na tayo dito sa... Nandito sa baba.
Kaya mag-iimon ako. Walang iya.
May C R doon.
Wala, di naman. Hindi ko rin alam.
<laughs> Ito po. Wala, yan oh. Parang gusto kong kunin yan. Hmm? Ah, gabi daw. Ubi. Gusto ko yan.
Diyan na ako sa ganda.
Yung mga tao nagtataiman. <laughs> Dito muli kami, January one, ay kailangan ko magmisyon sa bawat pupuntahan ko na lugar na pinupuntahan ko. Ito ang unang misyon natin. Ito mga halaman, nakakain yan. Kalikasan. Hanggang sa makarating tayo doon sa baba. Sa bundok ni Maria, Ina ni Jesus. Yan. Lagi kami dito. Dati itong si Mount Salvation. Ngayon binago ang pangalan. Hindi na Mount Salvation, kundi Bundok ni Maria, Ina ni Jesus. So, oh, walang kasama eh. Pupuntahan natin to kasi dito tayo galing. At magpapasalamat muli sa mga grasyang dumarating sa taong twenty twenty-four. Ngayong twenty twenty-four, January four, ay magsisilbing ano to, malapit na tayo. Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Bye. Yan, nandito na tayo. Pero sabi ko may lighter. Ah, ito na po ang ating Mother of Smile, Bundok ni Maria, Ina ni Jesus. Our Lady of Refuge, Our Lady of Lourdes, Our Lady of Fatima, Our Lady, Our Mother of Perpetual Help, Our Lady of Mount Carmel, Assumption of Blessed Virgin Mary, Our Lady of Good Counsel, Nativity of the Blessed Virgin Mary, Our Lady of the Rosary, Our Lady of the Miraculous Medal, Our Lady of Immaculate Conception, Marian Fiesta, Calaca, Batangas.
Magandang umaga po. Nangyari sa inyo? Nagtatay.
Tayo-tayo.
Na.
Si ano daw ba pala? Si, si, si kuya pala, na-stroke daw.
Ano yun, oh? Oh. Sino, kuya?
Asawa niya.
Ay, yung lalaki. Kailan?
Ang, alam mo nga,
Oh, kasi, ah, nag, nagsabi, oh, okay na ngayon.
okay na. Yun, yun daw nagpagaling sa kanyang tubig dito.
No, kasi miraculous to eh. Bundok ni Maria ito.
Na hindi
Si ano, asa na yun? Iwan ka muna dyan, bantayan mo. Mamaya may manguhit sa'yo.
dito, pagpunta rito, di, hindi niya na alam. Hmm? Hindi niya na alam dito. Dito kami.
Dito na, oh, lapit na, oh.
Mal- mal- malapit lang naman. Oh, dito, dito lang. Marami na siguro dugo ito. Sumakit na eh.
Nandito na kami sa Mount Salvation. Ayun na.
Ay, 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 ay.
Nag-ano na siya. Nag, nagsalita na yung ano, yung bantay ng kawayan.
Hindi, dito pa rin ang ano, yung bal- balutot na to.
Hello! Sabi niya, hello! Kumusta po? Pwede kaya kami makahingi sa'yo ng kawayan? Kaibigan. Kasi welcome mo kami. Narinig mo yun? Ang dinig ko, hello! Ano, ano siya. Ito kasi yung kawayan na ito, ito yung libon na kawayan na mahimala. Tsaka kailangan makakuha ta. Kailangan makakuha tayo ng kawayan ngayon kasi uno, uno ngayon. Yan ang talatandaan ninyo pagka mayroong libong kawayan. Puro ano. So kailangan, oh, kailangan makakuha tayo ng kakaibang ano niyan.
Ito di Bombe oh. Solid to.
Ah, ito be, o kakaiba be. Ah, hindi pala. Hindi pala siya umano.
Ito kasi makikita mo nito. Ito libon na ba Libon.
Hmm. Hmm, yun nga eh.
Hanggang dito na siya.
Lagari sana.
Hmm,
Sa ito, ito, kunin mo to.
paalam ka na.
Hingi kami kaibigan na nahingi po kasi ngayon ay January one, bumalik kami rito. Ah, ang sadya rin namin magpasalamat at humiling.
Mamaya tayo kuha. Ang mga tayo dyan.
Ah, sige, hiling muna kami. Mamaya na kami babalik sa iyo kaibigan ha. Ito muna tayo sa tubig. Sana bigyan mo kami ha, ng maganda libon kawayan. So, andito na tayo mga kapatid sa isang lugar na mahimala.
Tumutunog ang bawat ano, at saka pinaganda. Pinaganda nila ang lahat na meron dito. Maraming salamat po kaibigan. Ina, Mama Mary. Ito po ang napakamaganda. So, ang sabi dito, kung mayroon kang lighter, makakasindi tayo. Thank you. So, mag-wish tayo rito. Ang ating wish, January one, twenty twenty-four. Salamat, Mama Mary. Sana sa taong twenty twenty-four, maayos ang sanlibutan. Wala nang away, wala na sanang gulo. Peace, pulsa ang lahat. Harinawa. Yan ang aking kahilingan para sa lahat. Salamat, Mama Mary. Sana sa taong twenty twenty-four, mata maayos ang sanlibutan. Wala nang away, wala na sanang gulong. Peace. Lahat harinawa.